Ayusin ko nga pala ngayon mga kasari yung mga nakatambak na sako dyan sa aking munting tindahan. Pero bago ako mag-aayos mga kasari, ayan, samahan nyo na muna ako na maglinis ng aking electric fan. Dumi na nga kasi at marami na talagang alikabok at wala nang hangin lumalabas pag pinapaandar namin.
Lalo
Di ko ba alam mga kasari kung bakit maalikabok yung electric fan namin, eh nasa loob lang naman siya ng aming kwarto. At pagkatapos ko nga mga kasari linisin yung aking electric fan is ayan, dumiretso naman na ako para ayusin yung mga sakong nakatambak dyan sa aking munting tindahan. Balak ko nga kasi ipagpalit ng pwesto yung aking mga sako kasi nga pag dun siya sa kabila, nasasagi yung sako tapos natutumba. Kaya ayan, ipagpapalit ko sila ng pwesto ng aking soft drinks at ang aking sako doon sa kabilang istante. Kaya lang mga kasari, parang hindi kasya yung soft drinks sa kabilang istante.
doon
Kaya ayan, kung nakikita nyo ang inyong kasari, parang namomroblema at hindi alam kung paano gagawin at paano ayusin.
kaya
Kaya sa huli mga kasari, binalik ko na lang siya sa dating lugar. Tingin ko kasi mas maganda siya tingnan kaysa dun sa kabilang istante. Kaya ayan, isa-isa ko na nga binalik yung mga sakong pinagtatanggal ko dyan at doble trabaho talaga. Pagkatapos ko naman ibalik sa kanilang pwesto yung aking pinagkukuha mga kasari, ayan, magsisimula naman ako mga kasari magtutupi ng mga sako. Yung mga sako na yan kasi mga kasari, inuuwi yan ni Habi galing dun sa restaurant ng kanyang kapatid.
yang
At iniipon namin lalo't lalo na yung sako ng mga uling. Nung nakaraang araw mga kasari, na i-share ko rin sa inyo at naipakita ko na meron akong mga sako ng uling na tinutupi rin katulad ng ginagawa ko dyan sa sako ng mga bigas.
galing
Galing din yung mga sako na yun doon sa restaurant ni Bayaw at iniipon namin. Tapos pag naipon ko yung sako mga kasari, meron din akong naiipong mga uling. Alam nyo ba mga kasari, diskarte talaga namin ni Habi yung pag-iipon ng mga sako kasi alam namin na magkakapera kami. Oo mga kasari, hindi namin ikinakahiya na kami nag-iipon ng sako ng bigas at sako ng uling kasi pag naipon namin yan, pera din yan. At syempre nasa diskarte talaga kung paano ka kakapera. Alam nyo ba mga kasari, sa pag-iipon ko ng sako is marami na rin akong naipundar. Isang taong mahigit na kasi namin ito ginagawa ni Habi sa pag-iipon ng mga sako is kakapera kami. Yung isang sako kasi ng bigas mga kasari, ang bili ng junk shop ay sampung piso at pag nagkaroon ka ng one hundred pieces na sako is meron kang one thousand peso. O diba, saan mo kukunin sa kamay ng Diyos yung ganong klaseng halaga kung wala kang tiyaga sa pag-iipon ng mga sako?
kung
Minsan nga nakakaipon kami ni Habi ng two hundred pieces na sako, pag binenta namin is meron kami kaagad dalawang libo. Lalo't lalo na pag nakaipon ako ng mga uling mga kasari, tapos pag binenta namin ang bawat sako is dalawang daan. O, saan ka pa yung mga uling na yun is hindi mo naman binili, yun ay inipon mo lang na galing sa mga sakong tira-tira na Iniipon ko kada merong inuuwi na sako dito si Habi. Ayan, nasa diskarte lang talaga mga kasari kung paano tayo magkaipon or magkapera. Huwag ikakahiya yung mga ganitong klaseng diskarte dahil ito'y nagbibigay sa'yo ng pera. At ayan na nga mga kasari, ayos na yung aking mga sako at syempre maglilinis na ako dahil marami na talagang nakakalat dyan sa aking munting tindahan.